Hello mga kamisyon, ayan muli. Ang akin pong ipapakita sa oras po nito ay yung pong tinatawag namin talilong. So, kung mayroon pong mga nakakilala dyan, ito po isang uri din po ito ng gulay na ginagamit namin dito sa pagluluto or nilalahok namin sa mga lutuin namin. Gaya halimbawa ng ginisang munggo, ayan, pwede po yan. Pwede po sa sinigang. Ito po yung parang tinatawag na parang local spinach po. Ayan. Bali, yung dahon po niyan, parang inuusbong lang din, ganun. At sa mga hindi po nakakaalam kung ano po ang lasa niya, masarap po siya. Tapos medyo soft po yung kanyang pinakanod po niya at saka yung pinakadahon. Ayan. Masustansya po siya kasi parang ito po yung spinach ng ano. Bali, namana pa po namin to sa, or natutuhan namin sa aming lola. Kasi nung araw eh, medyo maraming mga gulay doon nung araw. So, bali, ayan nga po yung talilong kung po tawagin dito sa amin po sa Katagalugan. So, ang sarap po niya, pwede din po itong igisa ng or gataan, ginataan, pwede po yan. Sahugan nyo lang po siya ng tinapa, tapos lagyan nyo po ng gata or pangkaraniwan pong inaano to, sinasahog sa, inilalahok po sa sinigang, kahit anong klase sinigang, sinigang na isda, sinigang na baboy, pwede po yan. At ang lakas po ng nutrient niyan sa ating katawan, ang dulot niyan. At ito naman po ay napakadaling buhayin. Ihagis nyo nga lang po yung sanga niyan or yung pinaka-node niya, pinaka-stem niya ay <clears throat> umaano na siya, tumutubo. Kahit po yung bulaklak niya o yung buto, ayan, namumulaklak na po siya. Pag po, after po ng pamulaklak niya, magkakaroon po siya ng parang buto. Pag nalaglag po sa lupa yan, ay bali, tutubo na po siya. Matagal po ang buhay niyan. So, pwede din po nating itanim yan kahit sa pasulang or sa plastic. Sa mga gusto pong mag-ano niyan, kahit na kayo nasa syudad or maliit yung space ninyo, pwede nyo pong itanim yan. Napaka ganda pong alternatibong gulay. Kasi bali, sakop na niya lahat yung kanyang panggulay. Pangkaraniwan po kasi dito, pagka walang yung dahon ng sili kasi ang ano, yan po ang pamalit namin sa dahon ng sili. Pwede po ilagay sa munggo, ayan, sa ginisang mais, ginulay na mais, ayan. At marami pa pong iba. Sari-sari po ang kanyang lalagyan. Ayan. So, ang ganda po niyan. Kung sa mga nagtatanong po na ano ba ang lasa, eh, malinamnam po siya talaga. Kahit po gisahin nyo lang siya. Gisahin nyo lang po siya sa bawang, lagyan nyo lang po ng konting seasoning. Pwede na, masarap na po yan. At madaling lunukin, ika nga. Ayan, madami po akong tanim dito niyan. Yan po ang aking pangunahing tanim dito. Kasi sabi ko nga sa inyo, ang dali po niya tubo. Once na yan ay itinanim sa isang place, ay patuloy siyang ano doon, magtag-araw man, di niya man madilig. Pag nag-uulan, doon pa din siya tutubo. Ganyan po siya katibay. Kaya sabi ko nga sa inyo, hindi lang po sa kanununuan ko pa po na gaya tong talilong na to. Dito po sa lugar dito namin, bali ako lang po yung parang mayroon pang ganiri dito. Dahil kinip ko po talaga yung ano niya. Ayan. Kung makikita niyo po yan, ang dami ko pong tanim. At merong sa ibang panig pa po ng aking bakuran. Kasi yan, halabasin nyo lang. Pag tuminansik yung mga ano niyan, tumutubo siya agad. Yan, yan po yung talilong. Or kumbaga parang Tagalog spinach natin, parang ka ano siya ng spinach. Ayan. So, shoutout po sa lahat dyan ng mga hindi pa po nakakilala ng talilong na ito. Ayan. Hanggang sa muli po, mga kamisyon. Thank you for watching. God bless everyone.
Peace.